Si Sir uh, Ronaldo Valdez po ay nakaupo sa kanyang uh, sa upuan po at uh, wala na pong uh, malay. May tama sa sa kanyang uh, right temple po. At uh, yung baril na ginam, uh, nasa kanyang kamay pa rin.
So ibig sabihin, sa oras ng uh, pangyayari, may mga kasama ito doon sa bahay. Good morning sa inyong lahat. Welcome back to Philippine Celebrity Broadcast, kung saan pag-usapan natin ang biglaang pagpanaw ng veteranong aktor na si Ronaldo Valdez, kung saan kasalukuyan nga ay inimbestigahan ng Quezon City Police District ang pinangyarihan. So narito ating panoorin ang video.
Pumanaw na sa edad na pitungput anim ang veteranong aktor na si Ronaldo Valdez. Sa gitna ng pagluluksa ng pamilya at kasamahan sa industriya, ang paggulong ng investigasyon sa ikinasawi ng aktor. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Sa kanyang Instagram post, inanunsyo ng aktor at singer na si Janno Gibbs na sumakabilang buhay na ang kanyang ama, ang veteranong aktor na si Ronaldo Valdez. Hiniling ni Janno ang privacy habang nagluluksa ang kanyang pamilya. Ang award-winning actor na si Valdez ay mula sa pamilya ng mga taga-showbiz. Kabilang sa mga sikat sa kanyang pamilya ang dalawa niyang anak na sina Janno at Melissa Gibbs. Ayon sa pulisya, natagpuan si Valdez sa loob ng kanyang kwarto pasado alas tres ng hapon kahapon at may tama ng bala. Sa loob din ng kwarto may nakitang isang baril.
Si Sir uh, Ronaldo Valdez po ay nakaupo sa kanyang uh, sa upuan po at uh, wala na pong uh, malay. May tama sa sa kanyang uh, right temple po. At uh, yung baril na ginam, uh, nasa kanyang kamay pa rin.
At sa report nga ng Q C P D Criminal Investigation and Detection Unit, natagpuan ang bangkay ng veteranong aktor ng kanyang driver na si Angelito Oclarit bandang alas tres beinte ng hapon habang nakaupo sa silya at hawak ang kalibre kuwarenta y singko na baril, kung saan idineklarang dead on arrival sa Saint Luke Hospital si Ronald James Ducala Gibbs o kilala bilang si Ronaldo Valdez sa Philippine Celebrity sa edad na seventy-seven years old. Sa ulat nga ng twenty-four oras kagabi, sinabi ni Police Major Dondon Llapitan, hepe ng C I D U Q C P D, kinumpirma nitong natagpuan sa loob ng kwarto ang veteranong aktor na wala ng malay at may tama ng bala ng baril. Kasunod dito, agad ngang nagsagawa ng masusing investigasyon ang mga operatiba ng Q C P D upang malaman ang tunay na nangyari sa aktor at kung may foul play sa pagkamatay nito. At dahil nga may nakitang baril sa kwarto ng tatay ng komedyanteng si Janno Gibbs, ay isinailalim din sa paraffin test ang lahat na tao sa bahay bilang bahagi ng standard operating procedure sa investigasyon. Ngunit agad namang nilinaw ng Q C P D na hindi indikasyon na may kinalaman sa kaso ang mga isinama nila sa paraffin test.
Sa kasalukuyan nga ay hinihintay pa ang resulta ng paraffin test at ballistic test kung saan nangako ang mga otoridad na maglabas sila ng official statement kapag natapos na nila ang investigasyon. At muli ngang nakiusap ang Q C P D sa publiko na huwag mag-post o magpakalat ng maling impormasyon tungkol sa pagpanaw ng aktor at irespeto muna ang privacy ng pamilya nito. Isang araw nga matapos pumanaw ang veteranong aktor na si Ronaldo Valdez ay naglabas ng official statement ang anak nitong si Janno Gibbs at kasabay nga ng kanyang pakiusap, igalang ang kanilang privacy sa gitna ng kanilang pagluluksa. So ibig sabihin, sa oras ng uh, pangyayari, may mga kasama ito doon sa bahay. So ito yung aabangan natin. So hanggang dito na lang muna ang ating video. At kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa aking susunod na update. Maraming salamat.